Magandang tanghali mga kabubuyog. Pupunta tayo ngayon sa Valenzuela Station Site. Binabaybay natin ang MacArthur Highway, pero bago yan, madadaan tayo sa Balagtas Station, Bocaue Station, Marilao Station, Meycauayan Station, bago natin marating ang Valenzuela Station. So samahan nyo kami, liparan natin ang Valenzuela Station Site. Yan mga kabubuyog, andito na tayo sa Valenzuela Station Site. Medyo matagal-tagal yung binyahe natin. May konting traffic, pero nakarating naman. First of all, big shout out sa mga nagko-comment sa atin. Ilalagay ko na lang ulit sa ating screen ang mga nagko-comment sa atin, ang mga masusugid nating mga viewers. Yan, kasalukuyan lang nililiparan ni Bubuyog ang Valenzuela Station Site. So kung napansin nyo, meron ng tren sa ibaba. Dalawang tren ang namataan natin at may tigwalong bagon. Yan ang update natin dito sa Valenzuela Station Site, kasama ang pinakamalaking N S C R Depot dito sa Valenzuela. Kita nyo naman kung gaano kalawak.
Itong binabaybay ni Bubuyog, yan ang uh, papuntang Caloocan. So sa bandang kanan, yan ang MacArthur Highway. Diyan tayo dumaan kanina. Pumasok tayo dito sa ilalim, papuntang malapit sa station, sa mismong uh, depot, N S C R Depot Station. Ito naman binabaybay ni Bubuyog, yan ang pabalik ng uh, N S C R Valenzuela Station Site. Iyan din yung papuntang Meycauayan. So dire-diretso lang siya. Medyo kung mapapansin nyo, nalayo siya dun sa MacArthur Highway. Kaya hindi na masyadong nakikita yung kahabaan ng viaduct.
Ayan, ito ang launching gantry dito sa Valenzuela at makikita natin na tatlong span na lang tapos na rin siya. So matatapos na ang kanyang obligasyon dito sa Valenzuela Station Site. So ayan mga kabubuyog, yan muna ang uh, update natin dito sa Valenzuela Station Site kasama ang kanyang launching gantry na malapit nang matapos. Mga ilang araw lang babalik tayo dito para sa next update natin.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.